Ha! Mga gamit ni Dave kinuha na. At Dave nagka-problema tungkol saan? Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat na mga taga-subaybay sa Techram Community at pati na rin sa Kalingap Community natin dyan. Sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga minamahal na taga-subaybay at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingaprab at pati na rin kay Techram. Maraming salamat po. Dave nagka-problema, anong nangyari? At mga gamit ni Dave kinuha na. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa gustong mangyari ni Techram at ni Dave patungkol sa kanyang mga gamit na iniwan niya doon sa loob ng bahay ni Techram. Will unahin na natin ang sinasabing alahas ni Dave na nawala sa bahay ni Tatay Techram. Noong hinahanap ni Dave ang kanyang mga alahas ay wala na ito doon at ipinagbintang nila kay Tatay Techram na itinago anya ito ni Tatay Techram. Mula kay Dave, Will paano niya nasabi ang ganon na hindi nga nagsinungaling si Tatay Techram sa kanya? Ibinintang niya ang mga bagay-bagay mga minamahal na taga-subaybay na wala naman siyang patunay. At sinasabi lang niya na mayroon siyang ganong mga bagay. Paano siya papaniwalaan yan ngayon, at ano ba ang karapatan ni Tatay Techram kapag meron siyang ganong bagay mga minamahal na taga-subaybay? Panigurado hindi iyon gagalawin ni Tatay Techram. Paano kung dinala pala niya ang alahas na sinasabi niya lang na iniwan niya? Para masira ang imahe ni Tatay Techram, eh may maglalayas ba mga minamahal na taga-subaybay ang iiwan mo ang mga mamahaling bagay? Panigurado yun ang una mong ilalagay sa bag mo para kahit na anuman ang mangyari ay alam mong nasa sayo na ang bagay na mahalaga at pinaghirapan mo. Grabe, masasabi talaga nating pinag-isipan talaga ni Dave Gador ang lahat ng ito. Para maghiganti kay Tatay Techram kaya niyang bintangan si Tatay Techram ng kung ano-ano para bumagsak lang ang tao na tumulong sa kanya. Kaya friendly advice lang po sa nagkupkup ngayon kay Dave, mag-ingat kayo dahil isipin nyo lang kung ilang taon yan si Dave nakatira sa bahay nila Tatay Techram ngunit hindi man lang nagbigay respeto kina Tatay at nagawa pa niyang sirain si Tatay sa social media, at Dave nagka-problema. Yan ang ating makikita sa video.
Uh, masaya po yung ating Diyos. Alam natin kung saan tayo pupunta. At yan po ang pinaka-bibilin ko kay Kuya, yung uh, isa puso, isa buhay, yung ating Diyos. Tapos uh, maging, uh, maging mapagkumbaba, at huwag, uh, yun nga, huwag mapagmataas, maging mapagrespeto sa mga magulang. Yan lang naman ang susi. At ang tunay naman ng tagumpay ng buhay, yung mawala ka dito sa mundo ay yung makasama si God. Hindi po yung kung ano man yung yaman dito Sa mundo. At yung po yung tinatanggal ko sa bata, yung maging palalo, yung makamundong, makamundong buhay. At uh, doon tayo mapapabuti sa tingin ko kasi. At talaga naman, kasi basta nasa side ka ni God, eh, mapapabuti. Yung mga ano niya, sinunog mo. Hindi po, hindi ko kayang gawin yun kasi yung mga tao nagbigay po ng mga regalo na yun, kaya pinaghirapan po nila yun. At uh, sabi nga, dugot pawis po nilang uh, ano yan, pagmamahal po nila kay Kuya yan. Kaya hanggat hindi po siya umaharap dito, iingatan ko po yun. So kung talagang hindi ko kami harapin at hindi ko kahit magbibigay ng kahit konting uh, pag, uh, pagkilala o pagmamahal sa amin o respeto pala, huwag na lang yung pagmamahal, respeto na lang para kasi ang dami ng tanong, nadadagdagan ng nadadagdagan.
Ang tanong, haharap pa kaya si Pag walang magpakitang Dave Gador sa bahay ni Techram, mas lalong mahihirapan siya sa pagkuha lahat ng kanyang mga gamit, at madagdagan pa ang mga problema. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.